Magandang araw mga idol. Umaga ng Huwebes mga idol. Biyahe kami ngayon ng Tarlac at ito yung gagawin natin ngayon mga idol. Itong punso na ito na sobrang laki mga idol. Tingnan niyo yan mga idol, sobrang laki niyan na di lang masyadong halata dahil natakpan siya ng damo. So, galing kami ng Pampanga mga idol at hinired kami ni Madam Mary Grace Tamayo Parungan. At itong ano na to mga idol, itong punso na ito talagang ano sila, meron silang agam-agam nito mga idol, kaya nila kami hinired kahit malayo kami mga idol. So base sa kwento kasi ng mami ni Madam Mary Grace mga idol, may ano daw to, may nakita daw sila dito na duwende na puti daw. Base sa kwento niya mga idol, kaya hinired niya kami, pinapahukay niya talaga ito dahil ang nakadetect daw na mga idol sa duwende na puti, base sa kwento ni Madam, ay Amerikano daw mga idol. May dala daw na detector. Yun po yung pagkasabi niya sa akin mga idol. Kaya ito ngayon pinuntahan namin at pinapahukay niya mga idol kasi tataniman kasi nila yung paligid dito. So di ko na lang kuhaan ng video yung tagiliran mga idol kasi bawal. Focus lang talaga natin sa ano, focus lang talaga natin sa punso yung video natin. So ayan na mga idol, inumpisahan na namin. Si Idol Junior naghukay kasi ako yung naghawak sa video. At si Idol Ray kasi hindi nakasama sa ngayon kasi meron siyang personal na lakad para sa kanyang pamilya. So ayan mga idol, nangalahati na kami dyan. Sobrang laki talaga. Oh, pansinin niyo mga idol yung ano, abot doon sa pader. So napansin niyo mga idol, hindi siya masyadong maraming yung brown mga idol, yung kahoy na kinakain nila. Kung mapansin niyo yung mga butas, empty yung ibang mga karamihang mga butas yan mga idol. So ayan na, at patuloy na hinuhukay ni Idol John. Sana makakuha tayo ng queen. Sana mayroong laman na queen yan mga idol. Kasi wala siyang masyadong itlog mga idol, kaya nagduda ako baka magaya na naman ito sa ibang mga hinuhukay natin na wala siyang queen. Although meron siyang workers at meron siyang soldier, pero minsan kasi di talaga maiwasan na Wala na siyang queen mga idol. Ayan, pilit binuhat ni Idol John yung malaking tipak ng lupa mga idol kasi kailangan talaga malinis. So yan mga idol, napansin nyo yan. Biglaan lang namin nakita yung queen mga idol. Ayan, so tuwang-tuwa na kami kasi sa wakas makita nila ni Sir at ni Madam yung laman na kinakatakutan nila, at sa base sa kwento nga po ay may diwindi na puti. So kaya tayo napunta dyan kahit malayong lugar, kahit gumastos sila ng malaking halaga mga idol, mapatanggal lang nila. So ayan, sa wakas nakita na natin yung queen at meron na tayong maipagmalaki na totoo talaga na yan lang ang laman sa mga idol. So ayan, at tatanggalin na namin yung mga yung lupa na yun mga idol. Uubusin namin yan pag tanggal kasi para mapatag dahil tataniman nila yan mga idol, kaya talagang isa rin sa rason na ipapahukay nila kasi sayang kasi yung lupa din kung di yan nila tatanggalin, kung di nila ipapatanggal sa amin yun kasi di nila mataniman. Sa isa na rin doon yung takot nga po sila kasi karamihan naman talaga sa atin mga idol ay naniniwala na may ibang nilalang na nasa punso nakatira. Although wala naman tayong makita, pero yun nga po ay meron tayong paniniwala na may diwindi or ano pa mang nilalang mga idol na hindi natin makikita. So ayan, konti na lang yung mga idol natitira at ilang minuto na lang ay mapatag na talaga yon. Yan, andun si Idol John. So yan na mga idol, andyan na si Idol John, pinagkakagat siya sa mga soldier. So ayan, mag-spray na kami niyan mga idol. I-sprayhan natin yung pinaghukayan kasi nga po yung soldier at saka yung workers ay para po mawala sila. So ayan, talagang basang-basa talaga yung pagka-spray mga idol. Yun nga pala mga idol, natutuwa ako sa sprayer na ginamit namin kasi sa rechargeable siya mga idol. So hindi mo na kailangan magbomba-bomba. So unique unique talaga yung nila sprayer ni ni Sir Jesus Palapox Parungan mga idol. Unique talaga yung di mo na kaya di gaya sa ano yung ibang sprayer na ano siya, yung kailangan mo pang ibumba-bomba para siya mag-release ng tubig sa palabas. So ayan mga idol, ano yan, di kuryente yan. Kaya diretso ka lang pindot, wala na, tuloy-tuloy na siya. So napakaganda na ano mga idol, napakaganda na sprayer talaga. So ayan mga idol, patapos na po kami niyan at konti na lang yung naiwan sa pag-spray ni Idol John. Kaya ano yan mga idol, almost 10 to 15 minutes lang namin ginagawa yung napakalaking ano mga idol, punso dyan. So tuwang-tuwa naman sila si Madam at si Sir kasi sa wakas wala na silang pangamba dahil wala na nga po yung ano punso. So yan yung mga idol, ang queen niya. So yan, pinapreserve namin yan para pagdating ng mami nila nasa ibang bansa ay makikita po ni Madam yan kasi yung mami nila ay nasa Australia po. So actually si mami nila yung nag ano sa amin, nag-contact sa ating Facebook page. So yan mga idol, kung meron kayong concern about sa mga punso or sa bahay, mag-message lang po kayo dito sa ating Facebook page, Lino Timogan. So yan.